Guys, shout out sa mga driver na mahilig magre-routing dyan. Mga pasahero kayo, malapit na malapit na, magre-route pa kayo. Marami pa kayong ikot-ikot-ikot. Andyan na yung pupuntahan, eh, mag-ikot-ikot pa kayo para tataas lalo, para tataas yung metro nila. Shout out dyan, mga taxi driver. Huwag kasi ganon. Nalagay. Shout out diay ngadtong taxi driver na amon gisakyan ganina. Pagbaba namin sa hotel, yon, sumakay kami ng taxi. Pagsakay namin, nagtanong siya kung saan kami. Sabi ko, pupunta kami doon. Yon. Tapos, napaka-smooth pa yung biyahe namin, guys. Nakita ko kasi sa ano, sa Google Map. Yon. Okay naman, sumunod naman siya. Yan. Yung pagdating na doon, mga 5 minutes na lang dapat, nagre-route siya ng ruta. So, naging 6 minutes, ganito. 7 minutes. Kasi nagre-route siya. Hinayaan ko lang, baka kasi bawal doon. Pero alam ko hindi bawal doon kasi marami namang dumadaan doon, papunta doon. So, kapag may pupunta doon ng mga sasakyan, ano yun? Siya lang hindi pwede, ganito, ganyan. So, hinayaan ko na lang. Pagdating na naman doon, mga 3 minutes na lang, nagre-route na naman siya. Nag 5 minutes na naman. Kasi malalaman mo, rerouting. Kapag mag-Google Map ka kasi, makikita mo doon, rerouting. So, nagre-route siya. So, tinanong ko na talaga siya nung nandun na. Sabi ko, "Kuya, doon ka dumaan, ba't ka dumaan dito?" Sabi, "Andito daw yung ano," siya pa yung galit, guys. Siya pa yung galit. Sabi, "Andito nga yung pintuan." Sabi ko, "Hindi naman yan, doon sa pupuntahan namin, hindi lang iisa ang pintuan. Maraming, hindi, may nakita ako doon sa likod, may pintuan din, tsaka doon sa may, ano, may doon banda, may pintuan din. So, may pintuan doon sa, ano, mall na pinuntahan namin. So, hindi lang siya iisa. So, ang akala kasi ng driver na, ano, na bago lang ako dito sa Manila, hindi, wala akong alam about ganito, ganyan, basta lang makasakay ng taxi, ganyan. Sa mga taxi driver kasi na kapag makita nila na wala kang alam, ganyan yung gagawin nila. Pero pag magtitingin ka ng Google Map, tas alam mo, pwede mo silang, yan, pwede mo silang turuan. Pwede mo silang, "Ganyan kuya, ganyan. Ganito, ganyan." Tapos siya pa yung galit ha. Sinabi ko, "Ba't ka nagre-routing?" Nung nalaman niya na, nalaman niya na alam ko pala nga nagre-routing, nagagalit, guys. <laughs> Nagalit siya, sabi niya, "Andyan ang pintuan." Pagbigay ko sa bayad, sabi ko, "Oh, kuya." Sabi niya, "Oh, Ganyan, pagpatigas yung boses niya pagbigay ng sukli, oh. Kasi nung time na papupunta pa lamang kami, may katawagan siya. Siya yung tumawag talaga. Tumawag siya, nagbisaya siya. Bisaya siya ng Bisaya. Oh, maano naman yung Bisaya niya, yung Bisaya talaga siya kasi ano talaga yung fluently talaga siya magbisaya. So, Bisaya siya ng Bisaya, Bisaya. Hindi siya kana. So, hindi siya Cebuana kay kana, ganun. So, Bisaya siya ng Bisaya, may kausap siya, ganito, ganyan, ganyan. Hinayaan ko na lang. Tapos pa, siguro kaala niya na hindi ako marunong magbisaya din. So, sino pa yung mga Bisaya dito sa Manila? Sila pa yung manluloko. O, hindi lahat. Huwag kang mag-react agad dyan. Kasi hindi lahat. May mga Bisaya dito na manluloko din. Alam nila kapag ang pasahero nila walang alam or galing sa probinsya, yan, lulukuhin nila yan. Kapag hindi ka gagamit ng Google Map, hayaan mo lang yung taxi driver, malalakihan ka talaga ng bayad sa metro. Dapat ka talaga kapag pupunta ka ng mga beginners, mga bago na galing dyan sa probinsya, hindi naman natin sabihin, ay marami naman akong pera, hayaan mo na lang. Hindi naman kasi yung mga, kaya nga ganyan yung mga taxi driver kasi namimihasa na yan sa ibang mga pasahero na kahit alam nila, hayaan lang nila, ganito. Pero more on kasi ang iba, hindi na lamang magreklamo, ganyan. Kasi wala na eh, nangyari na eh. Kaya tulad din sa akin. Kaya hindi na lang din ako. Kaya, yun, sa mga baguhan pa, kailangan nyo talaga kasi yan talaga yung trabaho nila. Trabaho nila kapag hindi alam nilang hindi ka talaga taga rito, wala ka talagang alam. Lilit, ano ka talaga sila magre-routing ka ng gaganyan-ganyan sila ng mga eskinita-eskinita para lang hahaba yung ano mo, yung meter mo, para hahaba yung bayaran mo, ganyan. Kaya siya pa yung galit, guys. Yung galit. Galit sa'yo, kuya, huwag ka namang ganyan magtrabaho. Kaya sa mga taxi driver dyan, shout out. Hindi naman lahat, pero sana, huwag ganun. Pero, syempre, kung yun talagang ikakabuhay ninyo, tas feel ninyo, yayaman kayo dyan, hala, sige, go kayo. Go, mga taxi driver. Payaman kayo sa, ano, sa kalukuhan. Kung yan ang alam nyo na, yun ang tama. Yun ang tama na manloko kayo para magkaroon kayo ng malaking pera. So, go kayo. Pakain nyo yan sa pamilya nyo mga pinanggagawa ninyo. Sige na nga, bye na nga kasi kain ako fries. Bye.